Ayan, hello guys. Tingnan nyo po ang nangyari sa aming bahay ni Richard. <laughs> Nahiya tuloy. Tingnan nyo po guys, oh, wala po kami talagang naisalba guys. Oh, wala po kaming naisalba. Oh, kita nyo po, wala po kaming naisalba as in. Wala po. Yung aming rice cooker, yung aming kalan. Ayan, ayan po yung bagong mesa. Pasalamat nga po sa Diyos at hindi po natamaan yung mesa. Ayan na po yung mga ibang gamit, yung washing. Ayan, yung ano, yung inodoro, hindi po nasalpakan. Diyos ko, sana huwag naman papuno. Ayan na po yung mga gamit, mga kasirola, ayan. Oh, ito po, oh. Ito po yung kalan, yupe, hindi na po mapapakinabangan kasi sira na. Tapos ayun pa po ibang gamit, oh. Ayan guys, oh. Sobra po talaga. Sobra po talaga ang aming... Anak, ito pa yung ano na ko, ibang ano na ko. Oh, sobra po talaga ang dinanas. Hindi. Sige, sahod kayo dyan. Ingatan mo lang yung upuan, anak. Baka masira yung upuan. Ayan. Linisin mo muna, anak, yung upuan. Tapos ilagay mo na sa taas, nak. Baka kasi magasgasan. Na, guys, oh, tingnan nyo, oh. Ayan, oh, hanggang dyan, oh. Tingnan nyo po. Inabot din po itong ano, oh, yung mga saksakan kaya hindi ho nagbubuhay ng kuryente at baka ho may ground na. Dahil sa karatig, ano ba matawag daw nak? San Juan din naman yung karatig baryo ay may namatay po. Gawa po sa kuryente po, na kuryente po. Ayan po, oh. Talaga pong wala po talagang naisalba, guys. Hindi na po muna ako aakyat doon at sobra pong putek at madulas po. Baka po magpagulong-gulong pa po ako. Mas lalo pa pong delikado, lalo pa pong nadagdagan. Imbes na mata ko na lang. Ayan, kita niyo po, ayan po, oh. Sobra pong grabe ang putik po talaga, guys, oh. Sobra po talaga ang putik. Ayan po yung mga plato namin. Ayan po yung mga gamit namin iba. Ayan po. Mas lalo na po dito sa kabila pong tinigilan namin. Ay, grabe guys. Ay, kiki ko tumalon. Ay, kalabaw ka, nagdusdos. Ay, nagdusdos ang dulas. Ano ba yun?
Tita mama, paano ka pala?
Ayan. Talaga po kung anuhin nyo po. Oh, tingnan nyo po ang iniwan ni Kristine. Kala ko po nakaligtas po kami sa bagyo. Hindi po. Wala pong pinatawad ang bagyong Kristine. Ayan, mabuti pa itong kabila ha. Tapos na. Kaya lahat ng basura andi dito sa daan.
Asan ka ba?
Ayan, kita nyo po, oh. Wala po talaga yung TV namin. Na sinaunang panahon na nga lang yung TV namin. Ayan pa, yung mga papeles daw. Mga papeles namin, hindi din naisalba. Ay, ito yung mga papeles! Guys, ayan oh. Oh, guys, oh, kita nyo, oh. Oh. Hindi ko po mabuksan ang ilaw kasi baka nga po may kuryente. Yan guys, oh. Nakakapanlumo po talaga. Back to zero po ang lahat dito sa baba. Oh, kita nyo po, back to zero. Talaga pong wala pong naisalba. Lalo na po ang mga kuya ko. Wala pong naisalba, mga kapatid ko. Ayan. Kita nyo po, oh. Dito nagkanda wasak-wasak. Ayan, oh. Kita nyo po ang nangyari, guys. Pero ang mahalaga, thank you po Lord. Wala pong napahamak, wala pong nasaktan. Kasi po, nung nasa trabaho po ako, wala po akong komunikasyon dito, wala po akong komunikasyon sa anak ko. Ay talaga naman po, pumapatak ang luha ko sa pag-aalala at panay dasal ko na okay lang ang lahat. Kasi ang gamit napapalitan, pero ang buhay ay iisa lamang. Kaya thank you po Lord, sa kabila ng aming mga pinagdaanan ay wala naman pong nasaktan at napahamak dito sa aming lugar, sa aming barangay. Kaya papasalamat po ako, Panginoon, naligtas po ang lahat. Kahit nasa kabila ng aming nakakalunos na pinagdaanan, ay talaga naman pong kalunos-lunos naman po talaga. At kung makikita nyo ang ibang ano, ang aming mga kapitbahay ay talaga namang manglulumo ka. Ayan. Tingnan nyo ang burak na iniwan. Ayan o. Nandiyan yung mga sapatos. Oh, hindi rin ayan oh, mga sapatos. Hindi naman daw po kasi akalain na, ay, ando dito yung mga papel. Ando dito yung mga papel ko. Yung sa SS. Anak, yung sa SS ko pala, nak, yung iwan. Ha? Ha? Kaya sa tatay mo dati, pinaserox ko yun eh. Anak, unahin mo tong bangko, nak, baka maano. Ha? O siya, ipangik mo na muna sa taas. Kasi masisira to dito ka, ano ng mga poso. Ayan po yung pinagawa kong poso.
Pinalagay ko doon sa ano, para po, lalo na po kung hindi naayos tong poso, ay baka, hello! <laughs> Halika, ikib ka! Ay, kung hindi, kagandang babae ako sa camera! Pamangkin ko po, ang gandang babae, oh.
Kakahiya, diba?
Hindi, oh. Ah, yung tatay niya, saka tatay ng anak ko ay magpinsang buo. Kaya pamangkin ko, syempre. Okay. Nasa kanya yung kung ano niya akong tita. <laughs> Ano, na, na, na. <laughs> O, kumusta? Nakalinis ka na sa inyo?
Hindi pa ta.
Ang hirap ano? Parang hindi natatanggal ang burak.
Pa, yung ano namin, tawag dito yung mga damit, wala pa, basang lahat. Walang natira.
Hi, Nene! Kung makikita mo din yung amin, wala din kami naisalba. Yung rice cooker, yung ref, yung TV, yung kalan, wala din pala talaga. Kahit mga papeles na importante, nasa baba din pala. Hindi na isalba.
Ano lang. Sila ko yung building natin, oh.
Wala, nasa trabaho ako. Si Richard, hindi ko pinauwi talaga yan. Kasi nga, ang lakas ng hangin, di ba? Natakot ako. Eh baka, makita mo naman, grabe ang pagkaputik ko. Kanina pa yan, ano ng ano, tinan mo, ang kapal pa rin ng putik. Oh. Kauwi lang niyang galing trabaho, wala pang tulog.
Tayo nga, walang tulog eh.
Sabagay, <laughs> wala rin tayong tulog, no? <laughs> Wala tayo. Hoy, babalik tayo mamaya doon na!
Buti nga, hindi inabot. Buti nga tayo, hindi inabot yung ano.
Pinagamot ni Ate Donna si Mamay.
Bakit?
May libreng ano doon eh. May libreng check-up yung gamot.
Ah, okay.
O ngayon, tinanong sa akin, tama ba pangalan Trinidad Monterde? Di ba magkapangalan yun ng mama mo?
Kuyo pa ang ano niya eh, dala.
Ay, hayaan mo na.
Ito niyo, oh.
Oo. Hayaan mo na.
Ano lang naman yun ta?
Oo, gamot lang naman yun. Ito po yung bahay ng kuya ko, guys. Tingnan nyo po, oh. Kalunos-lunos din po, oh. Oh. Wala po talagang naisalba, guys. Oh, kita nyo yung nakahanger, oh.
Diyan, muntik mangisay si ano eh. Ay ito, yung lalaki dito, muntik daw nangisay dyan eh.
Dito. Sa kuryente?
Opo.
Bakit?
Eh, nabuhay bigla yata.
Ah, oo, yung kuryente ni Kuya Will, ni Tita Donna mo, ni Tita Joanne mo. Pinatay na daw ni Tito Willie mo nung ito na ang tubig, bigla daw nag-automatic. Nabuhay. Buti nga ka mo, napagawa na yan. Kung, itong poso, kung hindi hanggang hita yan.
Alin? Kaya nga, eh, si... Tsaka puro putik eh, dyan pa nga lang oh.
Kaya nga, buti nga ka mo, di ba? Laking bagay yung pagpapagawa ng poso.
Ayan guys, so bahay po ng aking pinsan. Kita nyo, naglilinis. Ay, makikita ang magandang dilag. Ayan. Oh.
Ate Sam!
Ah, ito naman po yung, ito naman po yung,
Pumunta ka na daw doon.
Pumunta ka na daw doon, tita, agad.
oo, sige, sige, sabihin mo. Oo, papunta na ako. Sabihin mo.
Pumunta na daw, pumunta na.
Oh, ayan po yung bahay po ng pamangkin ko. Ng ate kong pangatlo na, yun nga, yung namatay po ang asawa. Ayan. Ayan po ang mga anak niya na tingnan niyo na pagkakatino. Oh. Ayan po ang bunso. Ayan. Kita niyo po, oh. Grabe putik. Wala po, may taas din po yan, pero wala rin po na isalba. Kita niyo po mga ano, oh. Oh.
Hindi ko ay kanina pa, putik na putik na ako eh.
Guys, kasaklap guys, yung rice cooker na yon. Pinaglabadahan ko pa yun. Ngayon, sira na.
Sabihin niyo kay ate, eh di kita sa pasunod.
Sabi ko, lahat.
Lahat pwede magbago, malambing ka talaga.
Sabi ko, lahat ng tao pwede magbago.
Uy! Uy! Shh! Kayo maingay. Nagbablog ako. Ano, konsihal? Ay, huwag ka maingay, konsihal. Nagbablog ako. Ayan. Ito yung bahay po ni Kuya Willie. Tingnan niyo po, guys.
Niloloko ko lang yan!
Oh. Ayan po, kita niyo po. Oh, wala pong naisalba ang bahay ng kuya ko. Oh. Talaga po. Ayan po, oh, basa po lahat. Oh. Kita niyo po. Wala pong naisalba. Ang anak niya po ay 8. Oh, ayan din yung rice cooker. <laughs> Umiyak nga din yung asawa at inutang pa daw sa 5-6. <laughs> Sa Bombay. Tapos yung kurtina niya, iniyakan din. Hindi daw naisalba ng kuya ko. Sabi ng kuya ko, maiisip ko pa ba isalba ang kurtina mo?
Oo, ayaw ko nga eh. Yung nasawi sa paa ko, ayun na eh.
Ito naman yung sa kapatid kong isa.
Ang ginagawa ko, may
Yung binata na sobrang sipag. Ba, ayos, ayos. Kahit pa paano ayos-ayos na. Oh. Oh. Ito po. Doon naman yung kapatid kong isa. Dito, medyo mataas po dito eh. Kaya hindi po ano, dapat pala pinataasan ko din yun. Patataasan ko nga din yun. Ayan po oh. Guys, talaga pong wala po talaga naisalba. Oh. Ayan po oh.
Oh, nagbablog pa!
<laughs> Ay, may bata pala, Diyos me. Oh, kita nyo po. Oh, ayan oh, kita nyo po guys oh. Kahit po may mga taas, talagang wala pong naisalba. Oh.
Nakita niyo po guys. Kaya pasalamat pa rin po sa Panginoon Diyos at wala po napahamak. May mga tubig pa po. Ayan po ang natumbang puno. Nagkagano na po yung tatlong bahay. Ayan po. Nabagsakan po ng bahay. Ayan, mas. Po kung sino po ang gusto
Hindi, di lock, man. Di ano. Lalagyan mo na lang ng dalawang ganon.
magbigay tulong sa ating mga kabarangay. Ay pwedeng pwede naman po guys. Ayan po guys. Ay yung manok nakasampa. Ang galing. No, Mars. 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 <laughs> Ang kagandang babae talaga naman. <laughs> Naghihirap po ngayon maglinis, maghugas.
Back to zero po kami.
Back to zero.
Wala talaga eh. Puro lahat eh.
Wala.
Putek!
Pero mahalaga, Maricoy, ligtas.
Ligtas, oo.
Wala, oo, wala sa ating nasaktan at napahamak. Ayun ang pinaka-importante. Dahil ang gamit, kahit gaano kahirap, mapapalitan natin yan hanggat nabubuhay. Oo.
Nagngalngal kagabi.
<laughs> Hindi lang ikaw, Maricoy, pati ako, ang ngalngal din. Pag-aalala sa anak ko kasi hindi nagchat-chat.
Ah, hindi.
Oh, tapos wala akong connection dito.
Ayun nga. Kaya naman ako nag-iyak kasi sabi, kasi na-trap na kami dito.
Oo.
Na-trap na kami dito. Ngayon, yung mga anak ko nandito sa biyanan ko.
Oo.
Sabi ko, gusto ko, sumisigaw kami ng rescue, rescue.
Oo.
Kasi sabi ko pa rescue, na-trap na rin yung mga anak ko.
Oo.
Hindi ko alam, nakaalis na pala.
Oh, wala na pala.
Nadala na pala sa barangay. Eh, di, hindi ko alam, hindi ganun.
Oo.
Eh, tapos, nung ang tagal na namin dyan, di, magdidilim na, sabi ko, tanggal lang, di pa nare-rescue yata yung mga anak ko. Di sabi, doon na lang daw tagpuin.
Oo, nandito pa, oo.
Di ganun, sabi ng mga rescuer.
Oo.
Tapos pagdating dito, pagdating ko ng barangay, pagbaba ko, wala daw doon. Ay, humagulhol na ako.
Oh, kahit naman sino, Maricoy, eh, hahagulgol.
<laughs>
Aba, anak mo yung anak, buhay ang nakataya eh.
Eh, sabi ko, lintik na yan, di bali na yung mga gamit. Yung problema yung mga anak.
Oo, ah, kahit ako. Kaya nga sabi ko, Maricoy, pinagpapasalamat ko din wala ang anak ko.
Kaya nga sabi ko nga, ano,
Kasi ang anak ko, pag yan eh nandyan, parang ama.
nagpapanik.
Kahit andyan na ang tubig, hindi yung titigil.
Ah, naging tubig.
Talagang, oo, talagang itataas niya, wala siyang pakialam.
Ah, mag-aano nun. Kahit madisgrasya.
Oo, kahit na ano yan, basta maiyaya. Kaya nagpapasalamat din ako, wala ang anak ko.
Kaya,
Kasi iniisip ko, lalo na mga kuryente, open.
oo, nakuryente nga kami dito kagabi.
Oo. Open ang... Si Kuya Willie daw, nakuryente din na. Buti nga eh. Di ba? Kaya iyak ako. Kasi sabi ko, pag-aalala ko sa kuya ko.
Eh, ganun talaga.
Eh, inutusan ko yung kuya ko kasi ibaba yung switch ko. Kaya naman ako, ano, Diyos ko po, lahat ata ng santo na tawag ko.
Kaya, ano nga, nagulong din kami.
Oo. Oo.
Hi!
Hay! Umakyat ka ulit doon!
Oh, Marigoy, dito na nga ako.
Wala na ang mga anak ko. Patay na nila nalunod.
Ayan, guys. Ayan, guys.
Init dan dyan.
Ang aking mga kapitbahay. Ay, talaga naman.
Kaya talong.
Ayan. Ayan po. Kayo po, kamusta naman po ang inyong bahay? Wala naman sa inyong ano? Ay, salamat naman po sa Diyos. Ayan, guys. Hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you for watching. Ingat kayo lagi. Ayan. Salamat, salamat, salamat po sa Panginoon Diyos. At walang napahamak. Ayan. At sana'y huwag nang umulan. Magtuloy-tuloy ang init. Barangay. Barangay po. Barangay San Juan lang.